Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang mga publikano at mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Hesus. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at mga eskriba. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Hesus ang talinghagang ito. Isang tao ang may dalawang anak na lalaki. Ang wika ng bunso, “Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko.” At binahagi sa kanila ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kanyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain. Taglay ang buo niyang kayamanan, at doo'y nilustay na lahat sa diwastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing yaon, at nagdalita siya. Kaya't namasukan siya sa isang mamamayan ng lupaing yaon. Siya'y pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit ng mga bungang kahoy na ipinapakain sa mga baboy, ngunit walang magbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, “Ang mga alila ng aking amay may sapat na pagkain at lumalabis pa, samantalang ako'y mamamatay ng gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang po ninyo akong isa sa inyong mga alila." At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. Malayo pa'y natanawan na siya ng ama at ito'y labis na nahabag sa kanya. Kaya't patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, “Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak." Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. “Madali, dalhin niyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Suotan siya ng singsing at pangyapak. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya, sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay. Nawala, ngunit nasumpungan." At sila'y nagsaya.
Nasa bukid noon ang anak na panganay. Umuwi siya at nang malapit na sa bahay ay narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa mga alila at tinanong, “Bakit? May ano sa atin?" “Dumating po ang inyong kapatid," tugon ng alila. “Ipinapatay ng inyong ama ang pinatabang guya, sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay, kaya't lumabas ang kanyang ama at inamo-amo siya. Ngunit sinabi nito, “Pinaglingkuran ko kayo sa loob ng maraming taon, at kailanmay hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsay hindi ninyo ako binigyan ng kahit isang bisirong kambing para magkatuwaan kami ng aking mga kaibigan. Subalit nang dumating ang anak ninyong lumustay ng inyong kabuhayan sa masasamang babae, ipinagpatay pa ninyo siya ng pinatabang guya." Sumagot ang ama, “Anak, lagi kitang kapiling. Ang lahat ng ari-arian ko'y sayo. Ngunit dapat tayong magsaya at magalak sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit muling nabuhay. Nawala, ngunit nasumpungan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Ang ating pong paksa ngayong araw na ito, ang talinghaga ng alibugang anak. Sa ating pong mabuting balita, sa Lucas 15:1-3, makikita natin na si Jesus ay tinutuligsa ng mga Pariseo at mga eskriba dahil sa pakikisalamuha niya sa mga makasalanan. Bilang tugon, ibinahagi niya ang tatlong talinghaga, ang nawawalang tupa, ang nawawalang salaping pilak at ang alibugang anak. Sa talinghaga ng alibugang anak, may isang ama na may dalawang anak. Ang bunsong anak ay humingi ng mana at nilustay ito sa malayong bayan sa pamamagitan ng walang habas na pamumuhay. Nang siya'y maubusan ng pera at makaranas ng matinding gutom, nagdesisyon siyang bumalik sa kanyang ama upang humingi ng tawad. Ngunit sa halip na pagalitan siya, masaya siyang sinalubong ng ama, niyakap at ipinagdiwang ang kanyang pagbabalik. Samantalang ang panganay na anak ay nagalit sapagkat hindi niya matanggap na tinanggap muli ng kanilang ama ang kanyang kapatid na nagpakasasa sa kasalanan. Ngunit sinabi ng ama, "Anak, lagi kitang kasama at iyo ang lahat ng akin. Ngunit nararapat lang na tayo magdiwang sapagkat ang kapatid mong ito ay namatay at muling nabuhay, nawala at natagpuan."
Ang talinghaga ng alibughang anak ay isang napakagandang larawan ng walang hanggang pagmamahal at awa ng Diyos sa atin. Ang ama sa talinghaga ay kumakatawan sa Diyos Ama na laging handang tanggapin ang sinumang nagsisisi. Ang bunsong anak ay kumakatawan sa mga taong naligaw ng landas ngunit nagsisising bumalik sa Diyos. Ang panganay na anak ay kumakatawan sa mga taong naglilingkod ngunit minsan ay hindi lubos na maunawaan ang kahulugan ng tunay na awa at pagmamahal ng Diyos. Minsan, tayo ay katulad ng bunsong anak, naliligaw, nagkakasala. Ngunit sa kabila ng ating pagkakamali, laging bukas ang kamay ng Diyos upang tayo patawarin at ibalik sa kanyang piling. Sa ibang pagkakataon, maaari ring tayong maging katulad ng panganay na anak, matapat, ngunit naiinggit o nagagalit kapag ang iba ay tumatanggap ng pagpapatawad ng Diyos. At bilang pagtatapos, ang talinghaga ng alibughang anak ay nagpapakita ng katotohanan ang Diyos ay mahabagin at puno ng pagmamahal. Tayo man ay bumagsak sa kasalanan, may pagkakataon tayong bumangon at bumalik sa Kanya. Ang tunay na kagalakan ng Diyos ay makita tayong nagsisisi at nagbabalik loob sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoon naming mapagmahal, salamat po sa iyong walang hanggang habag at pagmamahal. Tulad ng alibughang anak, kami po minsan ay naligaw ng landas, ngunit sa iyong biyaya, lagi kang nakabukas palad upang kami tanggapin. Tulungan mo po kaming magkaroon ng pusong handang magsisi at bumalik sa iyo. Bigyan mo rin po kami ng pusong hindi naiinggit, kundi marunong magalak sa pagbabalik loob ng iba. Naway matularan namin ang iyong awa at pagpapatawad sa aming kapwa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Maraming salamat sa ating panonood at pakikinig sa ating mabuting balita. Huwag po nating kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin para po sa mas maraming mabuting balita na ating si-share. Pagpalain tayo ng Panginoon.